Hello! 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 Si Miss Ito transformed na ulit. Hello to Miss Ito, guys. Fiesta sa amin ngayon.
Mamaya pagtapat ah.
Ano ba yan?
Ay, bakulaw! Kasi sa ang bubuga ng apoy.
Matutulog ka na. O, nasaan? Anong oras?
Ito, panoodin mo kami. Ngayon!
O, mag-hello ka sa vlog. Ah, ganda pa. Oh, guys. Guys, fiesta sa amin ngayon at eto na yung umaga namin. Medyo antok-antok na ang bakla. At dito muna tayo magsimula ng vlog natin sa loob ng bahay. So, nagpe-prepare na si nanay ng handa. Ang handa namin is menudo, higado, tapos may chicken. Ayan na. Tapos, nagbabalat siya. So, bumili ako kanina sa mini palengke later. Tapos may mga ati-atihang mga veki mamaya. Tingnan, labas tayo guys kung anong nangyayari sa labas ng Baler. Guys, meron ba sa inyo din mga veki na kapag piyesta sa barangay ninyo, nagsasayaw yung mga fire dancer? So yung mga bakla, tingnan natin, labas tayo. Pero wala pa naman, may palaro din dito sa amin sa mga homeowners. Yung homeowners ng lugar namin. So nagpayong ako kasi nga majinit. Hindi ko alam kung oras magpapalaro tong homeowners. So dito tayo, punta tayo sa palengke. Pero nakapamalengke na ako. Hindi lang ako nag-vlog kanina. Unang stop, eto. Oh, back. Inaanak ko yan, aanakin ko yan mamaya si Jasmine Kate, Christian World, welcome. So nag-ready na sila. Kagabi, nakatambay kami dito. Ako nagpalobo ng ibang mga lobo na yan. So, 10:30 ang binyag dito sa Santo Rosario Parish Church. Pero hindi ako makaka-attend kasi I need to sleep kasi may bisita din ako later. Konti lang naman yung bisita ko, as in konti lang. So pag piyesta sa inyo, maraming mga nagtitinda ng mga laruan. Ayan. Oh. May mga sisiw din. Di ba ate sisiw to?
Oo, sisiw.
Sisiw. Oh, ayan. May isda din sa ate. Oh, nagtitinda siya ng isda. So, eto pa. Oh, mga laruan. Sa kuya, happy fiesta. Oh, ayan pa, oh. Guys, ito yung crush kong bagets na ang gwapo-gwapo. Tingnan niyo.
Ayun, ang gwapo niya. Di ba ang gwapo-gwapo niya? Oh, ayan. Basta mamaya maraming tao dyan. Guys, bumalik na ako kasi ang init-init. Kaya bukas ako bibili, ha? Oh. Medyo marami-raming tao na. Kaso umaga pa kasi. Diyos ko, mamaya nitong hapon, mga after lunch, sobrang daming tao nito, OA, site nyo. Bumalik na ako sa bahay, guys, kasi ang init-init. You know naman, pag puyat ka, di ba? So, let's just stay here sa bahay. Tapos abangan na lang natin yung mga bakla mamaya. Aalis din kasi ako, guys. Pupunta ako ng Hypermart kasi bibili ako ng tissue, tsaka mga paper cups, plastic cup, paper plates, and all the clergy. Hello.
Bumili ka pala doon ng ano, grocery.
Ano?
Yung patungan ng kaldero, yung bilog, kahit dalawang peraso lang.
Patungan ng kaldero.
Oo, nakasabit lang yun doon sa may mga katabi ng walis, ng ano, basta maghanap ka doon, ayun doon sa grocery.
Okay, go laban.
Video mo na!
Ano ba yon?
Mga LGBT, magpa-fire dance. Kulay blue pa sa amin lahat.
Anong oras?
Ngayon! Dito, ngayon.
Ayun na?
Yes.
Bakla. O, ito naman po, fire dance daw sila. Tignan natin kung anong eksena nila. Te, wag masyado dito, ha? Oh, go. O, ito na yung mga baklang pasaway.
Mama, pang costume na namin, para sa amin lahat na.
Ano?
Hati na kami sa 1K.
Dami lang 1K. Ang dami nila. Ang mga bakla. Oh, pak, pak.
Go, mga LGBT.
Oh, pak, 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 pak. Walang show. Pak.
Hati na kami sa 2,000.
Pak, laban. Oh, pak, laban. Ba, parang wala naman. <laughs> Ay, para. <laughs>
O ba, tulong mo sa amin.
Bakla yung sasakyan ko, mga bakla.
Kasi sa amin pupunta ng apoy. Mga
Eh,
para sa lahat ng mga.
gaga walang 1K, ano 1K?
Hati na kami, mama. Ako lang ang pupuga pagkatapos na ha.
<laughs>
1,000 for all!
Oh, fire dance! <laughs>
1,000!
Walang 1,000 gaga.
Baba ako naman na!
<laughs> Bakla kayo. Walang 1K, mga bakla. Huwag sa sasakyan. Huwag dyan, gaga! Yung sasakyan ko, gaga. <laughs> Wait lang.
Baka sa amin na sa baba. Baka sa amin na kami, sunod na sa ano ay.
Oh! Oh!
1K! Kami! Baba ako! Oh! Bata na ano mo.
Ah. Gaga, walang 1K.
Mga sabi ko, pang photo na namin. Baba! Mga sabi ko,
Thank you.
sabi na kami mo.
Nakakatuwa yung mga bakla. Taga saan kayo, te?
Tondo, di naman tondo. Atin kami.
Bongga. Follow niyo si Miss A. Hindi ko pa nakikita. Bored ako.
LG. O, syempre, kasyo show ng kasyo show ng mga bakla. Kakapaso <laughs> nila ng dila. Bibigyan natin sila ng konti lang. So, hindi ko alam kung sana matuwa na kayo dito mga te, ha. Huwag kayong mag-expect na malaki. 20 pesos lang to, te. O, ayan ha. Thank you. Thank you. Ano pangalan ng grupo ninyo?
Ano, Travel of Time.
Trabilo? Trabilo Tribe. Mag-ingat ka, anak. Ingat kayo. O, di ba? Sana matuwa na sila doon. Eh, 20 lang naman yung nilagay ko. So, ayun. Kakaloka. Mga bakla na. Uto na naman. So, yan ang isa sa mga part ng piyesta dito sa amin. Tsaka umiikot yan kapag may mga piyesta-piyesta sa barangay, nandun yung makikita yung mga baklang yan. Pero syempre, love ko ang mga Becky. Kaya, love. Kaya yun nga. So, yun lang guys. Hello to Miss Ada. Hello to Miss Ada. Don't forget to like, share, comment, follow, and subscribe.